I got a feeling that Black Eyed Peas loves the Philippines. Naghatid ng nostalgic performances ang world-renowned group na Black Eyed Peas noong Agosto 27 sa Mall of Asia Arena na siyang ikinatuwa ng libo-libong Filipino fans.
My favorite part of the concert is always the immortal Where is the Love? It always hits me hard.
Para sa akin, yung favorite part, yung nag-mash up sila ng smash hits nila, si Just Can't Get Enough, si I'ma Be, tsaka si Meet Me Halfway. Yun yung tatlong favorite ko at na-mash up nila and I really love it.
Yung favorite part ko ng concert, yung mga pinatugtog nila yung mga paborito kong kanta sa Black Eyed Peas. Eh, talaga yung favorite part ko talaga doon. <laughs>
Kasama sa concert sina Apl.de.ap, Will.i.am, Taboo at J.Rey Soul. Sa buong gabi ng musika at sayawan, ramdam ang matinding energy at connection ng grupo sa kanilang audience. Sa gitna ng concert, ibinahagi ng mga miyembro ang kanilang pagmamahal sa Pilipinas. Mas lalong nag-ingay ang arena nang isiwalat ng grupo na ang kanilang kasamang si J.Rey Soul ay isang proud Filipina.
Learning that part of the group, yung lady, is also from the Philippines. And I'm proud of our talents.
Highlight din sa gabi ang biglaang paglabas ni Sandara Park bilang special guest na siya'y kinagulat at ikinasaya ng lahat. Sa isang emosyonal na segment ay ibinahagi ni Apl.de.ap ang kanyang buhay noon sa Pampanga. Ipinakilala rin nila Apl.de.ap at Will.i.am ang kanilang mga magulang na walang sumuporta sa kanilang karera. Sa harap ng libo-libong fans, inanunsyo niya na siya at ang grupo ay may adhikaing tumulong sa mga magsasaka at magtanim ng maraming puno bilang kanyang ambag sa kalikasan at komunidad.
We should support our farmers. I got a project coming up. I want to grow 100 million coconut trees in the Philippines to help our farmers.
Sa gabing iyon, higit pa sa musika ang naibahagi ng Black Eyed Peas, kundi bahagi ang pagmamahal sa pinagmulan at pagpapatunay na ang pangarap kahit saan magsimula ay kayang maabot.
My message to Black Eyed Peas, this is a group that needs no introduction. They made a name for themselves. And my only message is continue the advocacy and more power. I love you guys. I love you.
Just continue what you're doing. You played a very big part in my childhood, so yeah, keep inspiring people, and I love you, Black Eyed Peas. Thank you for being so proud of your heritage, Coach Apple. Thank you for visiting the Philippines with so much heart.
And so much warmth. Like she said, keep doing what you guys are doing. We love you. Mwah!
Ang mensahe ko sa Black Eyed Peas, unang-una sa lahat, thank you for showing the Filipino culture around the world. Not just for the love of music, but most especially yung puso na nilalagay dun sa art at yung effort, no, talaga sa pagkanta.
Mensahe ko sa Black Eyed Peas, thank you sa paggawa ng tugtog nyo. Ayun, dahil doon nakapag-bonding kami ng family ko. Sa kanila nanggaling yung pagiging favorite ko sa bandang Black Eyed Peas. So, ayun.